Naaktuhan ng Pasay City Police Substation one habang nagpapatrolya ang tangkang pagkidnap sa Chinese businesswoman ng apat na lalaki sa kahabaan ng Barangay six, Roxas Boulevard, Pasay City ngayong alas siyete trenta ng umaga. Ayon sa report ng Pasay City Police Substation one, nagsasagawa sila ng patrolya na maaktuhan nilang may nagaganap na komosyon habang pilit na isinasakay sa sasakyan ng apat na sospek ang biktimang Chinese businesswoman habang lula ng kanyang B M W sedan. Dito na agad umaksyon ng mga pulis na agad na tumulong din ang isang thirty-nine years old na businesswoman alias Kong, thirty-nine years old, at ang barker na si alias uh, Jaber, forty-five years old, dahilan upang maaresto ang apat na sospek. Nakilala ang mga naarestong sospek na sina alias Joe, forty-three years old, alias Jing, twenty-seven years old, alias John, twenty-five years old, at alias Arn Arn, forty-seven years old. Kinilala naman ang biktima na si alias Dana, thirty-five years old. Na-recover naman sa mga sospek ang sasakyang kanilang ginamit na Black Land Cruiser Prado, isang revolver na paltik, five uh, live ammunition ng caliber thirty-eight, tatlong plastic sachet na hinihinalang shabu, isang foil, dalawang kutsilyo, tatlong handheld radio, duct tape at martilyo. Naharap naman ang mga sospek sa kasong attempted kidnapping, violation of Republic Act ten five nine one o illegal possession of firearms, Republic Act ninety-one sixty-five, Comprehensive Dangerous Drugs Act at uh, B P six o illegal possession of bladed, pointed or blunt weapon. Pinuri naman ni Southern Police District Director Police Brigadier General Mark Pespes ang mga pulis na mabilis na gumawa ng aksyon para sa pagkakaaresto ng mga sospek para sa seguridad ng mga mamamayan. Nagsasagawa na ngayon ng follow-up operation ng mga otoridad para sa pagkakaaresto na iba pang mga sospek. Ako, si Jojo Sikat, walang inatras ang balita.